We are now in the middle of the hearing. So, luckily, si Congressman Erwin Tulfo, siguro napanood nung isa sa mga na-issue namin ng warrant of arrest through the Speaker's office kay Speaker Martin Romualdez. We issued a warrant of arrest for those deponents, no, na nawawala. And nagulat ako, may press dito. <laughs> Anyway, so andito siya. So probably, ipe-present, wag na natin muna i-present siguro. So we'll be hiding him for a while or maybe.
I-present na natin kasi sumurrender daw siya kung gusto nga niya sa inyo sumurrender, so pinitpit ko lang dahil di yata siya makapasok dito.
Oo. Yeah. Okay. Ah, okay. Oo.
So dumaan muna sa office dahil napanood niya yata yung hearing natin noong isang araw, and then in the afternoon ang dami na rin naghanap sa kanya.
Okay. Ah, okay.
Sir, sorry, ano pong case ito? Ano pong hearing?
Ito yung 27 million na hindi na-report ng ano ng mga
Travel extortion.
Yung sa Chinese national, sir.
PNP. Yes, sa na Chinese nationals. At yun na nga, medyo hindi nila na-present agad ng PNP yung nag-operate, no? Doon sa kanilang tinatawag na spot report. At etong deponent na to, ito yung ginamit nila doon sa Chinese, ano, na siya yung, ano ka ba doon? VIP escort ka ba?
Opo, sir, bodyguard po.
Oo. So siya si
Michael Novicio.
sige, siguro ikaw yung ngayon ko lang siya na actually ngayon ko lang nakita, naghi-hearing ako.
Bakit ka ba nag-surrender nga pala?
So
Kasi sir, natatakot na rin po ako sa seguridad ko po eh.
Paano mo nalaman na hinahanap ka?
Napanood ko po sa YouTube, sir, sa hearing po ninyo. Napis na ano po, sir, nakita ko po yung picture ko. Kaya po, naglakas loob na po ako lumabas. Kaya lumapit po ako sa inyo, Sir Erwin.
well, ang reason kasi kaya namin nilabas yung ano kasi siya yung pinakakasama ng mga Chinese nationals doon sa Solemare, no? So basically siya yung nakakaalam doon sa kung anong pera meron doon. So
Tsaka kung anong negosyo.
yes, oo. So kung ano yung mga <laughs> negosyo, siguro siya na lang muna ang tanungin at oh,
Sa side siya ng Chinese, sir?
Yes.
Ng Chinese national.
Nag-surrender siya kasi nga wala siyang hinahanap siya ngayon ng mga, hindi niya na alam kung sino kaaway niya. May naghahanap daw ng grupo ng Chinese, may naghahanap sa kanya ng pulis. Hindi niya alam kung sino na, kaya feel niya mas safer siya dito sa Congress. Kaya dito siya tumakbo dahil nga may warrant na rin siya.
yeah.
Kaya sumuko siya dito sa Peace and Order Committee.
Siguro ang gagawin namin dito, kung ano, so i-secure muna natin si ano, yung deponent natin, tapos hindi na muna natin questioning siya para sa ganun ipe-present namin siya sa Monday.
Sa hearing na lang.
But
For now.
for now, siguro thank you for surrendering us and trusting the House of Representatives under the leadership of Congressman of Speaker Martin. But rest assured na poproteksyonan ka namin dito basta you will tell us the truth. At andito rin si Sec Gen kasi nagmi-meeting kami about dun sa hearing. So luckily, Sec Gen, paki Ano na lang sa... Pero ihiwalay natin doon sa mga na-contempt natin because sila yung mga <laughs> ano eh, adverse eh.
Magkaaway.
Hindi kasi niya alam kung sino nakaaway niya eh.
Technically.
So, yun lang siguro, ipapasok muna namin siya dito sa ano sa Congress.
Kong, ano ba naging participation niyo sa raid?
Hindi, kasi nga, mabuti nga sinabi mo kung may kasama abogado. And we don't want to, ano muna, to ask him question dahil ngayon ko lang siya na-meet. Dito ako sa loob ng hearing. So, he was brought by Congressman Erwin Tulfo dahil nadinig nga niya. So, basically, we will protect his rights. Siguro, pabayaan muna natin siya doon sa safe place. And then, kapag nandiyan na yung lawyer niya, so we'll be talking to this person. Ganun muna.
Sir, yung liabilities niya doon sa investigation niyo, mananagot siya dahil kumbaga may part siya doon sa
Oh, ano yung part niya?
Yes, so meron siyang siguradong culpability sa mga ginawa niya. And wala naman tayong compromise dito kung ano yung totoo nangyari. But of course, syempre magkakaroon ng ano yan, tinatawag na mitigating circumstances eh. Dahil nga umapil siya at siguro kung ano yung magiging link doon sa kaso na amin iimbestigahan. So, I think the PNP or us will find out kung ano yung magiging mitigating circumstances.
O siya ba yung informant ng mga pulis na sinasabi niyo?
Yes, oo, yes, oo. Oo. Pero I need to verify kasi hindi ko pa nakikita yung ID niya lahat. Wala pa ako nakikita. Saka hindi naman tayo investigador, ha. Nag-ano lang tayo ng in aid of legislation lang yung sa atin. So basically, yun ang gusto nating malaman kung ano yung dapat natin baguhin sa batas. Alright, maraming salamat po. Maraming salamat. Sige.